And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. 19 years old ako nang maging bayarang babae ako. Hi, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Stacey. At ito, ang aking secret file. Up until now, hindi pa rin ako makapaniwala na naging isang bayarang babae ako. At mas lalong hindi ako makapaniwala na sa pagkakalunod ko sa gawaing yun ay makikilala ko ang taong babago ng buhay ko. 19 years old ako nang magsimula akong maging bayaran. I was living a good life nung bata pa ako. Nakukuha ko yung gusto ko, kailangan ko, yung pinapangarap ko, halos lahat. Hanggang sa dumating yung araw nang kinatatakutan ko, nawalan kami ng pera. Dahil sa isang pinakamalaking pangyayari sa buhay ng pamilya namin. Pero sa susunod ko na yun ikukwento. Basta, binagsakan kami ng lupa at langit that time. The worst is, kinailangan kong huminto ng pag-aaral dahil hindi na kaya ng family ko na ma-afford ang tuition ko. Imagine, hundreds of thousands and just one sem.
Sobrang bigat nun. Kaya kahit labag sa kalooban ko na huminto ng pag-aaral, tumigil ako. Hindi naman sa pagmamayabang yung baon ko dati, 1,000 pesos per day. At dahil nga sa nangyari sa pamilya namin, hindi na namin afford yun. Ang sabi ng mom ko, maghanap daw ako ng trabaho. Para raw kahit papano, eh makatulong ako. Para na lang sa sarili ko. Para hindi na niya ako bigyan. Dahil nabaon ang pamilya namin sa utang. Napaisip ako noon. Paano naman ako magtatrabaho? Eh wala naman akong alam na trabaho. Alam ko kung paano gumawa ng gawaing bahay, pero yung magtrabaho sa isang kumpanya, parang hindi ko naman yata kaya yun. Parang hindi ko kaya na hindi ako ang may hawak ng oras ko. Lumipas ang 2 buwan, wala pa rin akong trabaho. Hiyang-hiya ako noon kay mom. Kasi alam ko namang marami siyang iniisip. Tapos dumagdag pa ako. And then, nag-confide ako sa friend ko. Nalaman niya yung problem ko. Etong friend na to, no judgment. That time, isa siyang walker. Ang suggestion niya sa akin, try ko daw. Try ko daw maging walker because easy money ang trabahong yun. Hello, ako? Siyempre, ayaw ko. Pero kahit ayaw ko, parang kailangan kong gawin. Napaisip ako, subukan ko kaya? I had no choice but to do it. Hindi ko inaakala na magiging ganun ako. Dati nasasabi ko na malaking kasalanan yun sa Panginoon. Nakakadiri kaya.
Although, ayoko namang husgahan yung mga taong yun yung gawain. Kasi may kaibigan nga akong walker eh. Pero hindi ko sila maintindihan noon. Until I became one of them. Mas lumalim yung pag-intindi ko sa kanila. So nag-start na nga ako. I had multiple clients. May mga araw na wala. Minsan, may mga clients akong umaabot pa ng linggo. Kaya kapag sa isang araw maraming clients, ginagrab ko para may panggastos ako sa mga araw na walang clients. Hindi siya madali ah. Pero kailangan ko magpanggap na okay lang ako, na masaya lang ako, na okay lang yung ginagawa ko, na masarap silang lahat. But to be honest, nawawalang gana na yung katawan ko. But again, I had no choice. At nakakabaliw ha, kapag walang client, dahil wala akong panggastos. Pero hindi pa rin mawawala yung pagdarasal ko. Tuwing gabi, nagdarasal ako, DJ Raqi, na kahit gumagawa ako ng masama, eh sana'y gabayan niya pa rin ako. At mukhang di naman niya ako pinababayaan. Kasi lahat ng mga nagiging clients ko, mga mabubuti. Halos lahat ng mga kliyente ko ay mayayaman. Malaki ang bayad nila sa akin. Yung iba nga sa kanila, naging kaibigan ko pa. Then one day, may nakilala ako. Naitago natin sa pangalang Arnold. Kliyente ko siya. Yung itsura niya, simple lang. Mapagkakamalan mong walang pera. Pero eto na, DJ Raqi. Laking gulat ko nang makita ko ang wallet ni Arnold. Aba, punong-puno ng pera ang wallet niya.
Naisip ko noon, tsatsagain ko to. Kasi mayaman. He became my regular client. At parang siya na lang ang gusto kong alam mo na, hanggang sa hindi ko namamalayan, tanging siya na lang yung nakakaanuhan ko. Kasi hindi na ako nakikipag-anuhan sa iba. Gabi-gabi siya na lang yung kinikita ko. Kaya nga, madalas napapagalitan ako ng iba kong mga kaibigan. Kasi kay Arnold na lang ako nakafocus. Sana daw ang atupagin ko ay maghanap pa ng maghanap ng ibang kliyente para mas maraming pera. Pero ang sabi ko naman sa mga friends ko, eh binibigyan naman ako ni Arnold ng pera sa tuwing nagkikita kami. Kaya kahit papano, may panggastos ako. But yeah, DJ Raqi, hindi ko namalayan na napatigil ako ni Arnold sa pagiging walker. Binuhay niya ako. Nag-live-in kami. Kaya lang, hindi ako pwedeng lumabas. Strikto siya. Kasi pakiramdam niya kapag lalabas ako, eh makikipag-anuhan ako sa ibang lalaki. Well, naiintindihan ko naman siya. Kaya nga hindi na ako nagpupumilit na lumabas ng bahay. Hindi naman kasi siya nagkukulang sa akin. Lahat ibinibigay niya. Lahat ipinadadama niya sa akin. Pinapaligaya niya ako. At napakataba ng kanyang puso. Although, DJ Raqi, marami pa ring mga nagchat-chat sa akin na old clients. Of course, ang alam nila, nagwo-walk pa rin ako. Kaya itong si Arnold, kapag nakikita niya yung mga message, nagagalit siya. Eh kita naman din niya na hindi ko naman nire-replyan yung mga yun eh. Kaya lang, isang araw, Tinago ko yung ibang messages. Pero tungkol naman kasi yun sa pamilya ko. Wala namang kinalaman yun sa pagiging walker ko. Nasampal niya ako. Hindi ako makapaniwala na kaya akong saktan ni Arnold. Sinabihan niya pa ako ng malandi. Iyak ako ng iyak noon. Sabi ko sa kanya, alam mo kung saan mo ako pinulot, kaya dapat naiintindihan mo. I was so mad at him. But after few minutes, lumambot naman yung puso ko. Nagsama kami for a year. And siguro napagod siya sa akin. And tamang-tama, kinailangan kong umuwi sa hometown ko. Uuwi kasi ang lola ko. So nag-decide kami na umuwi sa respective hometowns namin. Arnold promised me na magkikita kami after a month. Nag-expect ako dun. Natuloy naman yun. Naging maayos naman. Masaya pa rin kaming nagsasama. Until one day, hinak ni Arnold ang ginagamit ko na account sa paghahanap ng mga kliyente. Nagalit siya sa hindi ko malamang dahilan. Eh hindi naman na active yun. Problema ko talaga yung matinding selos niya and insecurity niya. Wala naman akong ginagawang masama. Hanggang sa hindi na kami nag-usap. Minsan naisip ko, mawalan na lang kaya ako ng buhay para puntahan niya ako. Or maybe, maging daan ang pag-share ko ng secret file ko sa radyo. Baka sakali lang mapanood niya to o marinig niya to. Eh malaman niya na nandito pa rin ako. Hoping and longing for his love. At gusto ko lang sabihin sa'yo to, Arnold. I just want you to know that you deserve to be loved. Ikaw ang nagsilbing ilaw ko sa madilim kong buhay. Thank you for saving me from that kind of life. I will never forget you. I will cherish every single part of our memories.
Minamahal pa rin kita kahit nasa malayo. At sana maramdaman mo yun araw-araw. At sa mga taong nakakapakinig nito, pray. Don't forget to pray. Ask for forgiveness. God will never abandon you. Kahit tayo'y makasalanan. At tayo'y makasalanan. Let's admit that. At huwag na huwag kang manghuhusga ng mga tao dahil hindi mo alam kung ano ang hugot nila o pinagdaraanan nila. Kaya sila nasa ganong sitwasyon. Sa ngayon, DJ Raqi, I'm 21 years old. Umokay na yung family life namin. Pero alam ko na may kulang pa rin sa puso ko. At yun ay si Arnold. Ang lalaking minahal ko ng totoo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Stacey. At ito, ang aking Secret File.